Ano ang sigaw ng mga niloko ng kanilang minamahal? Walang forever. Amen? Naniniwala po ba kayo na may forever? Ako po, hindi. Bakit? Kasi po nagkahiwalay na si KathNiel. Wala na po si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Ang dami pong depressed. Ang daming umiiyak. Ang daming affected. eleven years na sayang, nawala. Totoo ba ang forever? Hindi na bago yan. Di po ba? Marami nang nauna, nakala natin may forever. Nandyan na si Nadine Lustre at si James Reid, nagkahiwalay. Si Liza Soberano at si Enrique Gil, wala na rin. Nagkahiwalay. Kaya tama po, totoo, walang forever. Pero ito po ang paalaala ko sa inyo. Huwag kayong bitter kung walang forever. Dapat nga masaya tayo eh, na walang forever. Bakit? Dahil kung may forever, pati din yung mga problema natin, forever. Pasalamat ka, walang forever sa mundong ito. Dahil kung may forever, forever kang nagbabayad ng utang mo, maging masaya ka dahil may katapusan ang pagbabayad ng utang. Saksi po kami dyan. Baon na baon kami sa utang, pero nalampasan namin. Kayo din, kayong mga nagdarasal na makabayad, magkaroon ng pera, maniwala kayo, sabihin mo sa utang mo, walang forever. Yung mga merong nararamdaman na sakit, na iniisip mamamatay sila, sabihin mo sa sakit mo, walang forever. Maniwala ka, magtiwala ka, magdasal ka, gagaling ka. Nasaksiyan ko din po yan. Yung tatay ko po, nung nag-aaral pa ako sa seminaryo, nagkaroon po siya ng fatty liver. Napakatindi po, nakabalot yung kanyang atay sa taba. At tinaningan na po siya ng doktor. Kung hindi niya babaguhin yung lifestyle niya, binigyan na po siya. Three years lang ang kanyang itatagal. Kaya ang aking ina, iyak na po ng iyak. Pero sa kakadasal, sinasabihan ko po ang tatay ko na baguhin niya yung kanyang pagkain. Nakita pa po akong naordinahan. At hanggang ngayon, kasama ko pa. Binabantayan ako. Walang forever na sakit kung gagawin mo ang lahat para gumaling ka. Wala naman pong forever na pagtatrabaho. Kayong mga nagtitiis sa ibang bansa, sipagan nyo, mag-ipon kayo, dumiskarte kayo ng mahusay, ng mabuti. Magre-retire din kayo at mai-enjoy nyo din ang sakripisyo nyo. Amen? Wala din pong forever na iniisip mo yung iyong asawa. Magbabago din yan. Maniwala po kayo. Wala naman forever na matigas ang ulo, na matigas ang puso. Kahit din po ang mga makasalanan, humihingi din ng tawad sa Diyos. Kahit din ang mga masasamang tao, may konsensya.
Kaya maniwala ka, yung asawa mo na loko-loko, baka pagdating ng araw, pag bumait yan, daig ka pa. Magpasalamat ka sa Diyos. Walang forever. Yan ang sinasabi niya, na darating ang araw, langit at lupa mawawala, walang mananatili. Isa lang ang forever, sinasabi niya, ang kanyang salita. This is what Jesus is proclaiming in the gospel. Heaven and earth will pass away, but my words will remain. Salamat sa Diyos. Yan ang forever na mabuti na dumarating at nanatili sa ating buhay. Bakit? Dahil ang salita ng Diyos buhay. Ang salita ng Diyos ay gabay. Ang salita ng Diyos ay ang ating lakas. Kaya sana piliin natin nang manatili sa ating buhay ang kanyang salita. Bakit ka nalulungkot? Bakit ka naliligaw? Bakit ka nag-aalala? Bakit ka nahihirapan? Baka hindi nananatili ang salita ng Diyos sa iyong isip at sa iyong puso. Ang tigas din kasi ng ulo natin eh. Kung ano-ano ang mga pinipili nating manatili forever sa isip natin, sa puso natin. Una na dyan, yung galit natin sa ibang tao. Ang tagal ng panahon, ten years, twenty years. Pero ang ginawa natin, tinaga natin sa bato yung kanilang ginawa. Kung tatanungin ka, ano ba yung ginawa niya? Nakalimutan mo na. Basta't alam mo, galit ka. Hindi mo ba sinasaktan, pinaparusahan, pinapahirapan ang sarili mo niyan? Normal ang magalit. Alam niyo po kung ano yung abnormal? Yung nananatili kang galit na galit. Pag hindi mo inalis ang galit sa iyong puso, magkakasakit ka. Amen? Bakit hindi natin alisin yung inggit? Palagi natin kinukumpara ang ating sarili sa ibang tao. Tandaan niyo po, ang tagumpay ng ibang tao ay hindi mo tagumpay. May sarili kang tagumpay, may sarili kang oras para umangat ka, para umasenso ka, para bumuti ang iyong buhay. Pero pag palagi mong tinitignan, binabantayan ng iba, hindi ka magiging masaya. Huwag mong hahayaan na manatiling forever ang inggit sa puso mo. Ay yung mga inaalala natin, gawa-gawa lang natin yan. Yan yung mga multo na inimbento natin. Huwag mong hahayaan manatili yan forever sa iyong isip, sa iyong puso, dahil nanakawin yan ang iyong kapayapaan at tuwa. May kasabihan, sabi po, be like a clock, keep moving. Maging relo ka, magpatuloy ka. Pero paano aandar ang relo kung wala po itong baterya? At sinong baterya natin para magpatuloy tayo? Diyos lamang. Di po ba? Ang kanyang salita. Bakit humihinto ka? Bakit bumabagal ka? Bakit ayaw mo na magpatuloy? Eh baka napakalayo mo na sa Diyos.
Maging relo ka. Magpatuloy ka na. Lampasan mo lahat ng mga problema, lahat ng mga pagsubok. Kaya mo yan sa tulong ng Diyos.